Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, itanong ko lang po kung bakit karamihan sa mga kababaihan ay ayaw maglulipap. Guys, alam nyo na yung kung ano yung lollipop, ano? O yung ano, yung kinakain, yung manoy ni Mr. So, wag po nating tawag dito, banggitin yung napakamaselan na bagay kasi binabawal po kasi dito yung parating binabanggit, no? Kaya iniiba-iba ko yung salita. Hindi lang po ako, lahat po kami na mga ganito ang nis, no? So, may mga bagay na hindi namin masyadong binabanggit. Kaya, at saka paalala lang po guys, wala po ditong mga demo na tinatawag, pinapakita na mga pictures o mga kung ano-anong mga visual presentation. Kasi nga, binabawal po. Kaya hanggang salita lang po. At alam nyo ba guys na 30 minutes po ang aming hinihintay bago po mailabas ang aming video, ano? So, hindi po pag salang namin ay ano, kundi ano yan, yung censored, kumbaga, merong filter yan kung pwede bang ilabas ang aming mga video, ano? So, yan lang po, paalala. So, yan, balik na tayo sa ating topic ngayon, kung bakit ang mga karamihan sa kababaihan ayaw maglulipap, ang sabi niya, ayaw daw kumain ng saging. So, ayon sa mga babaeng nakunan ko ng mga pahayag tungkol sa paglulilipap ng kanilang mga partner during pagtatalik, narito po ang kanilang mga iba't ibang opinyon tungkol sa pagkain o paglulipap ni kay Manoy. So, ang una, number 1, hindi po sila nasisiyahan habang ginagawa nila ito. So, yan po ang isa nilang paliwanag na hindi po sila nasisiyahan habang ginagawa nila ito. At ang pangalawa naman, nahirapan silang mapanatiling nakabuka ang kanilang mga bibig ng ganon katagal, lalo na kung may kalakihan si Junjun o Manoy. So, isa rin po yan sa kanilang pahayag na nahihirapan silang pananatilihing nakabuka ang kanilang mga bibig na habang ginagawa nila yung kinakain nila ang saging, no? Kung ganon katagal. Kaya minsan umaayaw na sila. So yan po ang pangalawa nilang pahayag. So pangatlo, Nakatatak sa ilang mga kababaihan na ang gumagawa nito ay hindi kaaya-ayang babae lamang. So, kaya kung maaari ayaw nilang gayahin. So, yan po ang pangatlong pahayag nila na sa isip nila hindi maganda sa isang babae ang ganitong ginagawa kung ano raw, yung anong tawag dito, yung ang isang babae ay hindi kagaya yung mga gumagawa nito, no? Pero paalala lang po guys, wala po tayong judgmental dito. Kung ano yung ginagawa ng iba, ay hayaan po natin sila. Ang atin lang po ay sinasagot natin kung ano yung tanong ng subscriber at wala po ditong judgmental, no? So, hayan po yung number 3, nakatatak sa ilang kababaihan, ang gumagawa nito ay hindi kaayang mga babae lamang. At ang number 4 naman, nakatatak din sa mga kababaihan na ang ganitong anggulo ay hindi malinis. At minsan nailuluwa nila si Junjun dahil sa daming laway na lumalabas sa kanilang bibig. So isa po rin niyang pahayag na patawa-tawa pa yung nagsabi nito, no? Na habang kinakain ang saging, napakarami daw ano, yung anong tawag dito, laway na lumalabas sa kanyang bibig, kaya nailuwa niya ng di oras. Kaya mula noon ay ayaw na niyang ulitin. So yan po yung paliwanag ng isa sa mga nakausap ko. At yung panglima naman, nasasagad sa lalamunan. Ano ba ito? Ayon pa sa mga babae, minsan biglang nasagad si Manoy sa loob ng lalamunan at ito'y nagbigay ng sakit pagkatapos maglulipap ang isang babae sa kanyang partner. So yan po ang isa niyang pahayag, no? Na nasagad daw sa kanyang lalamunan at nabulunan yata. <laughs> Nabulunan yata siya. Yun ang ibig niyang sabihin. At ang pang-anim naman, pang-last natin, kapag nalasahan ang lumalabas na kaunting katas, no? O yung tamod na sinasimilya ng lalaki. Kung ang babae ay huminto na sa paglulipap, maaring ito ang isang dahilan na ang similya ay hindi maganda ang panlasa para sa kanya. Para sa kanya lamang, ano? So, hindi po natin panglahatan. So, yan po yung panglas natin at ito po ay pangkalahatan. Ang isang bukas na linya ng komunikasyon habang nagtatalik ay makatulong sa partner na maging komportable na magsalita at tanungin kung ano ang kanyang gustong gawin at hindi sa kama para magkaroon ng masayang labanan. So alam niyo na yung labanan, ano? So yan po guys ang aking mga nasaliksik at para lang din po sa aking advice, ito po'y hindi ko naman po ipagkaila na naranasan po natin ang ganon dahil yun na nga, kapag mahal natin, namin mga babae ang isang lalaki o ang kanyang partner, ay ginagawa rin naman kung ano yung pinapagawa sa kanya. Pero yun nga lang guys, sa pangalawang pagkakataon kapag hindi niya nagustuhan, Ayaw na namin. Pero hindi po yun ibig sabihin na hindi po namin mahal yung aming partner, ha. Baka ang akala nyo dito ay inaayawan o umaayaw, no? Dahil ang mga kalalakihan gustong-gusto rin nila ng kumain ng tahong. Alam natin yan, no? Na gustong-gusto. Yun nga lang, kabaliktaran sa mga kababaihan na ayaw naman nila gaano. Karamihan sa mga kababaihan, ayaw nila ng ganitong anggulo, na mas gusto na lang nila yung natural na pakikipaglabanan. O kaya, ang lalaki na lang ang kakain sa kanyang tahong. Unfair man isipin, o. <laughs> Pero yun na nga, wala po tayong magawa dahil magkaiba po ang opinion ng babae at lalaki. So, para sa pangkalahatan po, yun na nga ang sinabi ko na magkaroon ng ano, at saka tanungin po natin bago po natin gawin na yun na nga itong ganitong klase na pakikipaglabanan sa kama. Kaya kailangan natin ng komunikasyon kung gusto ba ng ating partner o hindi. At huwag po nating pilitin kung ayaw naman dahil, well, hindi na maging masaya ang labanan, ano? So, mas maganda na yung mutual feeling na ang tinatawag na pareho kayong may gusto sa inyong ginagawa para walang mabitin, walang magsisi o ano paman ang kakahinatnan. So, yan lang po ang aking masasabi at wala na pong iba. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isa kong vlog ngayon at maraming maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking maliit na channel. Ito po ang inyong lingkod, si Ate Estela. Bye-bye!